Ang topic natin ngayon ay ni-request ng ating kaibigan at taga-subaybay na si Mark Girod Lazaro at ang kanyang request ay ang pagtatampok sa dalawang pinaka-the best na aerobatic team sa Asia, ang Blue Diamond Team ng Philippine Air Force at ang The Black Eagles Aerobatic Team ng South Korea.
Pero bago tayo magpatuloy, huwag niyong kalimutan pindutin ang subscribe button para lagi kayong updated.
Gaya sa request ni Mark Girod Lazaro tungkol sa Blue Diamond Aerobatic Teams ng Philippine Air Force at ang The Black Eagles ng South Korea, ngayon unahin natin sa pagtalakay ang The Black Eagles Aerobatic Team ng South Korea. Ang the 53rd Air Demonstration Group na may nickname na The Black Eagles na isang aerobatic teams ng Republic of Korean Air Force na nakabase sa Wonju, Gangwon Province. Ang team na ito ay nagpe-perform sa iba-ibang occasion at mga national at international ceremonies. At ang The Black Eagles ay napurma noong December 12, 1994 at ang unang eroplano na kanilang ginamit ay ang Cessna A-37B Dragonfly. Ang team ay dinidisband temporarily pagkatapos ng 2007 Seoul Air Show at ito'y pinupurma uli noong 2010 gamit ang bagong T-50 Golden Eagle Jet aircraft. At itong T-50 Golden Eagle Trainer Jet ay ito yung pinanggalingan ng FA-50 na ginagamit ngayon sa Philippine Air Force. Bago permanenteng napurma ang Black Eagles noong December 1994, ay una na itong gumawa ng mga airshow noong October 1953 gamit ang P-51 Mustang. At noong October 1, 1959, ang team ay napurma at kanila itong tinatawag na Blue Saber. At ang kanilang ginagamit na aircraft ay ang F-86 Sabre Jet. At noong 1966 hanggang 1978, ang kanilang ginagamit na eroplano para sa mga airshow ay ang Northrop E-5 Freedom Eagles. At pagdating naman ng 1978, ang kanilang ginagamit ay ang RF-5A. At noong July 1, 2012, ang The Black Eagles ay nabigyan ng award at ito ang Boeing Trophy for the Best Display na ginanap sa 17th Weddington International Air Show.
At noong July 2018, ang The Black Eagles ay nanalo naman ng King Hussein Memorial Swords Awards for the Best Overall Flying Demonstration at ang The Crow Flies Trophy of the Award Ceremony at the Royal International Air Tattoo. At ito ang unang pagsasali ng The Black Eagles sa naturang air show. Ang The Black Eagles ay organized teamwork and sophisticated flight skill. Ang display na kanilang ginawa ay composed of about 30 aerobatics members gamit ang 8 aircraft formation. Pero gaya din ng ibang team, hindi maiwasan ang aksidente at noong May 8, 1998, during training, dalawang eroplano nang nagbanggaan at nasawi ang team leader ng The Black Eagles. At noong May 5, 2006, doon sa Suwon Air Base, ang A-35B ay na-crash sa gilid ng runway sa panahon ng air show. At noong November 15, 2012, isang member ng The Black Eagles team ay bumagsak at nasawi kasama ang kanyang T-50B. At noong February 6, 2018, another member sa Black Eagle ang bumagsak at nasawi doon sa ginawa Singapore Air Show. Ngayon, punta tayo sa Philippine Air Force Aerobatic Teams, ang Blue Diamonds.
Ang Philippine Air Force Blue Diamonds ay ang pambansang aerobatic teams ng Philippine Air Force na naka-assign sa 5th Fighter Wings. Ang unit ay nakabase sa Basa Air Base, Floridablanca, Pampanga. Ang Blue Diamonds ay natatag noong 1952 at isa sa pinakamatandang formal flying aerobatic team sa buong mundo, kasama ang United States Air Force Thunderbirds na natatag noong 1953 at ang United States Navy Blue Angels na natatag noong 1946. At ang Patrouille de France na natatag noong 1931. Ang Blue Diamonds ay naging inactive mula 2005 hanggang ngayon. Ang Blue Diamonds ay gumagamit ng iba-ibang uri ng mga eroplano sa panahon ng aktibo pa ito, kasama na ang North American P-51 Mustang, ang North American F-86 Sabre, at ang Northrop A-5 Freedom Fighter. At noong 1952, dalawang P-51D Mustang na nakabase sa Basa Air Base ang lumilipad at nagsagawa ng formation mula sa Fernando Air Base, Lipa City. Ang dalawang eroplano ay kanilang kinukumplito ang negative G climb na paikot-ikot na flight na at ito ay pinamunuan ni Second Lieutenant Claro M. Recto Jr. at ang kanyang wingman na si Second Lieutenant Jose Gonzales. At noong 1953 buwan ng Nobyembre, ang Blue Diamonds ay sumasali sa ginawang airshow sa panahon ng Philippine Aviation Week at lahat na nanonood ay napahanga sa kanilang skill sa pagpalipad gamit ang P-51 Mustang. At noong 1954, si Second Lieutenant Generoso Hizina ay tinanggap sa team na Second Reserve at ang team ay officially proclaimed as Blue Diamonds. Ito ay kanilang identification sa kanilang basic diamond formation. Ang team ay nadagdagan pa ng limang plane formation at dito napahanga ang mga nanonood sa kanilang skill sa pagpalipad. At noong 1957 at 1967, ang propeller-driven P-51 Mustang ay dahan-dahang piniphase out at ang mga Filipino pilots ay lilipat sa unang T-33 jet trainer plane mula sa Japan. At ito'y pangsamantalang natigil ang mga public exhibition ng Blue Diamonds dahil sa ginawang modernization ng Philippine Air Force. Pero pagdating ng 1957, ang Philippine Air Force ay nakakuha ng maraming F-86 F Sabre jets at dito ilang mga fighter pilots ng mga membro ng Blue Diamonds sumasailalim ng Jet Flying School doon sa Clark Air Base at iba pang United States Air Force Service School. At sa panahong ito, ang mga original member ng Blue Diamonds ay nag-aaral muna ng Jet Flying Course at dito napurma ang mga bagong team at pansamantala muna ang P-51 Mustang ang ginagamit sa kanilang exhibition at si Colonel Giofredo Giuliano ng 5th Wing at si Second Lieutenant C. Abadia Jr. as team leader. Ang eroplano ni Abadia ay bumagsak at siya ay nasawi bago nag-umpisa ang airshow. Paglipas ng isang taon, isa na naman piloto ng nasawi sa ginawang rehearsal at ito'y bumagsak at nasunog ang kanyang eroplano. Pagdating ng 1958, ang Blue Diamonds team ay nagdagdagan pa at naging 8 na ang eroplano na kanilang ginagamit. Sa unang pagkakataon ay gumamit na din sila ng usok na humahalo sa ulap at lalo itong nagpadagdag sa kanilang appeal. Pagdating ng 1959, sa taong ito, ang airshow sa unang pagkakataon ay sumasali ang mga American pilot at mga Chinese Air Force at ang 9 member ng Blue Diamonds ay kasama pa ang tatlong airborne reserves mula sa United States Air Force, ang Thunderbirds. At sa taong ring ito, isa na namang piloto ang nasawi, si Second Lieutenant Gilberto Ladisma, nung bumagsak ang kanyang eroplano kasama siya sa ginawang pagsasanay. Noong 1960, ang Blue Diamonds ay nagkaroon ng bagong team leader na si Captain Angel Mapua at dito dumadami na ang membership ng Blue Diamonds at naging 60 na ito at ito ang pinakamarami sa Philippine Air Force Aerial Demonstration Team na na-organize. At ito din ang pinakaunang pagkakataon na ang mga miyembro ng Blue Diamonds ay nagmula sa iba-ibang squadron. At noong 1961, si Captain Marcelo Barbero Jr. na siyang team leader sa taong ito ay gumagamit sila ng 12 na planes at ito rin ang pinakaunang airshow na gumagamit ang Blue Diamonds ng color smoke sa kanilang Sabre jets sa halip ng standard white smoke. Noong 1962, si Captain Isidro Agunod ay siyang naging team leader sa 9 na eroplano na gumagawa ng airshow.
At ang teams ay nag-perform ng 10 minuto lamang dahil sa trahedya na nangyari. At hindi alam ng mga nanonood na ano talaga ang nangyari dahil sa masama ang panahon, ito ang dahilan kung bakit tinigil ang air show. At isa ding member ng team, si Second Lieutenant Salvador Abadisco, ay nagkaroon ng engine trouble sa kanyang eroplano at siya ay humihiwalay sa team at pumunta sa Laguna de Bay para doon sana mag-crash landing, pero hindi siya umabot at nasawi si Second Lieutenant Salvador Abadisco. Noong 1963, ang Blue Diamonds team ay hindi gumagawa ng mga airshow dahil sila ay pumunta sa Congo, Africa para tutugon sa panawagan ng United Nations para sa peacekeeping efforts, at dito ang mga Blue Diamonds member ay hindi na nag-airshow. Ang kanilang ginawa ay totoo na na aksyon para sa pagtulong ng bansang Congo sa Afrika. At noong 1964 ay gumawa naman sila ng performance ang team sa ilalim ng pamumuno ni Captain Angel Mapua. At noong 1965, ang Philippine Air Force ay may bagong mga fighter jets ng twin engine supersonic, ang F-5A Freedom Fighter. Pero noong lang 1968 Air Show na inumpisahang gamitin ang bagong fighter jet na ito. At noong mga dekada 70, patuloy ang mga ginagawang airshow ng Philippine Air Force Blue Diamonds at nagsagawa din ang Blue Diamonds ng mga airshow sa makasaysayang Miss Universe Beauty Pageant noong 1974. Pero pagdating ng 1978, dahil sa matinding energy crisis, ang airshow ay pinatigil muna. At noong lang 1986, nag-umpisa uli at muling binuhay ang airshow sa pangunguna ni Lieutenant Colonel Ricardo Faustino. At noong 1995 ay bumalik uli ang airshow ng Blue Diamonds, at noong 1996 to 1998 ang Blue Diamonds ay gumagamit na ng F-5S na binigay ng Korea para sa Philippine Air Force.
At noong 1999, patuloy pa rin ang pag-perform ng Blue Diamonds Team ng Philippine Air Force, pero ang Blue Diamonds Team ay naging inactive mula 2005 hanggang ngayon.
Ngayon, may bago ding aerobatic teams ang Pilipinas at ito'y tinatawag na Aswatic Team. Grupo ito ng mga aswang at wakwak na magpapakita sa kanilang husay sa pagmaniobra. Kaso lang ang air show ay gagawin sa alas 12 ng gabi. Bahala kayo manood yun, basta ako ayaw ko eh. Bago tayo magpaalam, i-shoutout ko muna ang ating mga kaibigan gaya ni Dong Fitness TV, ni Yuri San Jose at ni Oliver Clint. Hanggang sa susunod, maraming salamat.